Ang tanong ni Lovely ay, mawawala ba ang amoy ng isang bulaklak kapag ka nilabasan na ng gata? So yun ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Hindi natin alam kung ano ang amoy na sinasabi na Lovely, ano? Pero ipagpalagay na lang natin na ang tinatanong niya yung uh, may mabahong amoy. Kung halimbawang may mabahong amoy yung uh, bulaklak na tinatanong niya, tapos mawawala ba yun kapag halimbawang nilabasan na ng gata? Ang sagot ko ay madadagdagan yung amoy. Kasi ang amoy, halimbawang nalabasan na ng gata, ang isang bulaklak ay magkakaroon ng amoy. Kakaiba ang amoy kapag halimbawang nilabasan na ng gata ang isang babae. Maaamoy mo yung, uh, yung kaloob-looban ng nektar ng isang bulaklak, yung ganon. Kaya kung may amoy na yung bulaklak mo tapos nagpalabas ka pa ng gata, madadagdagan yung amoy, sigurado niyan. So sana sagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.